Dito na po tayo sa isang isla dito sa Villaba kung saan meron daw papa ano si mami na sa tambalan, hindi ko maintindihan. Dito po ang itsura ng isla. Ang kapansin-pansin po dito, maraming umang, sa Tagalog umang. Tulad po niya ito, tingnan niyo. Tingnan niyo po yan. Umang siya. Yan, yan po, napakarami po dito na itong umang na to. Tingnan niyo po, oh. Ayan, umalis na siya. Op. Ayun na. Sa ngayon po ay hinto ko muna po to at ang oras po ngayon ay 2:15 in the afternoon. Peace.